Dagdag kaalaman lalo doon sa mga bibili pa lang ng uh, second hand na sasakyan. Kasi may bagong batas ang ating uh, L T O, yung ating gobyerno, na kapag bibili ka ng sasakyan sa kasalukuyan ngayon, twenty twenty-five, kinakailangan yung nabili mong sasakyan, itatransfer mo na sa iyong pangalan in twenty days. So yung nagbenta naman, kinakailangan i-report sa L T O na nabenta na yung kanyang sasakyan in five days. Kaya kung nagbenta ako ngayong araw na ito ng sasakyan, bali ang date ngayon June one, year twenty twenty-five, kinakailangan mai-report ko sa L T O in five days na nabenta ko na yung sasakyan. Kasi kung hindi ko mai-report, magmumulta ako ng five thousand pesos. Both side, pati yung nakabili, dapat uh, may multa rin na lima libo kung hindi niya mai-transfer sa kanyang pangalan sa loob ng twenty days. So mas maganda kung isang halimbawang uh, magkasundo yung both party, akong nagbenta at saka yung bumili, na i-transfer na kaagad yung pangalan, pangalan ko doon sa kanya para magiging wala ng problema. So mas mabuti ngayon sa mga bibili pa lang ng uh, second hand sasakyan, kinakailangan yung original na O R C R nakapangalan na mismo doon sa may-ari ng sasakyan para hindi na magaya sa akin. Sa aking karanasan kasi ako bumili ng uh, second hand sasakyan, hindi nakapangalan mismo doon sa may-ari. Ibig sabihin ako, third owner. So anong nangyari niyan, nung aking uh, itinransfer sa aking pangalan, naging abala. Naging abala para sa akin. Kaya ngayon, kapag bibili kayo ng sasakyan, hindi po pwedeng ang titingnan lang ninyo yung chassis number, yung engine number, yung kondisyon ng makina, yung kondisyon ng body ng sasakyan. Kinakailangan itong papeles, iaayos na rin. Kasi nga, sa aking karanasan, naging abala sa akin. Kasi nga, itong aking nga Toyota Revo, ay uh, sa kasalukuyan ngayon, kaya itinransfer ko sa aking pangalan, ibebenta ko na, mag-upgrade ako. So ito, isinare ko lang sa inyo para ibig sabihin, kung sakaling bibili kayo ng sasakyan, kinakailangan ganun din ang inyong gagawin. At uh, kinakailangan din, yung inyong bibili ng sasakyan ay nakaregistered na. Hindi po pwede kayong uh, mag-transfer ng inyong uh, pangalan na hindi nakarehistro. Kinakailangan nakaregistered na rin. Oh, so yung gano'n lang, isinare ko lang yung aking uh, naranasan doon sa aking uh, sasakyan. Kasi may mga sasakyan nga ako nga hindi pa rin nga nakapangalan sa akin at sa kasalukuyan, inaayos ko pa yung isang aking sasakyan. At uh, kahit papaano naman ay naging uh, maayos yung pag-transfer. At uh, yun na lang ang aking mai-share sa inyo kung paano uh, bumili ng uh, second na sasakyan. Baka sakaling makatulong sa inyo. Okay, ganun lang. Maraming salamat.